Di pa rin ako makapaniwala na wala na si Mercy. I promised Mercy na proprotektahan ko si Fatima with my life.
Nasaan na yung record ng kita natin kahapon?
Ito po.
Ito lang?
Bibigyan ko kayo ng isang special assignment.
Ano na naman yan? Baka mabulilyaso tayo niyan.
Magtiwala ako sa akin. Hindi tayo mabubilyaso dahil malinis tong gagawin nyo.
Madali naman akong kausap eh. Pagbutihan niyo naman ang mga trabaho niyo. Ayoko magalit. Sino dyan yung sinasabi mong malikot ang kamay?
Dalian nyo! Doktora! Dalian nyo! Delikado na ilagay niyan! Doktora! Bilis-bilisan nyo! Doktora! Dalian nyo, dali!
Ano nangyari?
Ewan ko eh, basta natagpuan na lang namin siya doon sa kakahuyan.
Iakyat niyo muna, dali!
Sige, dali. Ipanik na natin siya.
Sino si Mercy?
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan, hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gusto mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na dulong sa lipunan, puno sa game, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako'y maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na hustisya ay mailap. Di ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Di ko isusuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Ang buong akala ko magiging masaya tayo habang buhay. Pero ninakaw ka sa akin ni Norman. Tapos sa huli, siya pa rin yung pinili mo. Kaya simula ngayon, tatanggalin na rin kita sa puso ko.
Special assignment nga. Bakal nga, oh. Solid eh.
Mas okay na to kaysa dun sa unang hinala natin.
Alam niyo, Tol, kung andito si Norman, nako, matutuwa yun, mag-enjoy yun, masipag yun eh.
Kahit si Ate Mercy din eh. Naalala ko part to dati ng program ng kampanya niya.
Sana nandito sila, no?
Si Kuya Norman kaya, kamusta yun? Ligtas kaya yun?
Alam mo, Tom, yung best friend ko, kilala ko na yan simula nung bata pa yan. Hindi basta-basta magpapatalo yan at naniniwala ako, hindi tayo pababayaan yan. Babalik yun.
Sino ba talaga tong si Mercy? Relax lang, relax lang. Malubha pa yung mga injuries mo. Huwag ka muna masyadong gumalaw.
Sino ka?
Good news, wala kang concussion. Ako nga pala si Hope. Ano pangalan mo?
Tony? Tony? Kailangan mo na umalis dito. Magsisimula ng investigasyon. May problema ba?
Seryoso ka, tinatanong mo kung may problema ba? Ha? Tingnan mo mga paligid mo, mukha bang walang problema dito? I lost everything! Hindi ba problema yon? Gusto mo problema? Ikaw problema! Patay na si Mercy! Ngayon sabihin mo sa akin, sino gumawa nun? Ikaw ba? Ha?
Hindi ako may gawa nun.
Tayo-tayo lang yung nagpapaputok doon sa engkwentro sa Rosario. I know I didn't do it, Cabo. Alangan naman si Judge. Now you tell me sinong pagbibintangan ko. Ha?
Hindi ko alam! Isa lang sinisigurado ko sa'yo. Wala kaming kinalaman doon! Hindi kami ang gumawa nun!
Nasaan ako?
Nakita ka ng mga kapitbahay na walang malay. Kaya nagpatulong ako sa kanila na iakyat ka dito. Please. Hindi pa kaya ng katawan mo. Please. Ay!
Fatima!
Halika na. Hindi ka pa magaling. Halika na. Dahan-dahan muna. Kaya mo ba? Teka, konti na lang, konti na lang. Dahan-dahan, dahan. Ah!
Fatima!
Ito muna.
Ay, naku!
Saan ka ba pupunta? Hindi ka pa pwede masyadong gumalaw. Hindi ka pa magaling. Tsaka, kahit naman gustuhin mong umalis, hindi kakayanin ng katawan mo. Kailangan mo muna magpahinga. Siguro naman yung mga naghihintay sa'yo, kaya mo na nawala ka.
Benito, naubos halos lahat ng tauhan natin. At malaki-laki din yung damage ng property, kaya dito muna tayo.
Yeah. Ah, salamat. O, Kabo, nahanap na si Norman.
Judge, sa ngayon po, nagsasagawa ng manhunt mga tao sa mga bayan.
Sagutin mo ang tanong ko. Nahanap na ba si Norman de la Cruz?
Hindi pa po nahahanap.
Inutil! Ako pa ba ang gagawa ng mga trabaho ninyo?
Judge, please. You have to take it easy. We've suffered a great loss. Lalo na po kayo.
Ah. Yeah, yeah, yeah. Thanks, Miguel. While I'm recuperating, napag-isip-isip ko, si Miguel na muna ang magiging kanang kamay ko. Lahat ng mga magiging desisyon ko, dadaan sa kanya.
Ibigay mo ang buong suporta mo sa kanya, Cabo. Kailangan niya ang buong suporta mo.
Opo, Judge. Kaya lang po, paano yung mga kaso nito?
Tanga! Natural! Sunugin mo! Dispatsahin mo! Lahat ng pwedeng magdawit sa kanya, ha? Huwag kang tatanga-tanga. He's going to be my point man! He has to be spotless!
Opo, Judge. Kopya.
Judge, ilan pa ba sa mga tauhan natin pwede pang lumaban?
Alamin ko pa kung ilan sa mga tauhan namin ang kaya pang lumaban.
Okay. So I guess, hahalungkutin ko na rin yung mga contacts ko.
Dapat.
Pero wala magagawa yan without your resources, hindi po ba, Judge?
Kailangan niya na magpahinga.
Perfect, please, gawin mo yan. Gawin mo trabaho mo. Ako naman bilang right-hand man ni Judge, I'll take care of everything.
Hmm.
Huh? Yeah.
So, napano ka ba? Nakita ko yung mga injuries mo. Tama to ng mga bala eh. Pulis ka ba? Hitman? Undercover? Rebelde? Ah, alam ko na. Pipi ka, no?
Hindi ako pipi.
Hmm? Ayun! Nagsasalita ka naman pala eh. Alam mo, medyo familiar yung face mo. Hindi ko lang talaga alam kung saan kita nakita noon. By the way, first aid lang yung binigay ko sa'yo, ha? Kailangan pa rin pumunta ng ospital pag stable ka na. Pahinga ka na lang muna. Baka pag tumagal, masabi mo na rin sa akin kung ano nangyari sa'yo.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan.
Kailangan bumalik ni Norman. Saan kaya siya, no? Hindi tayo pwedeng maging bulag na lang dito.
Three, two, one.
Ah! Okay, Miguel. I'll sign a power of attorney. Ikaw na mamamahala sa mga negosyo ko. You'll be giving orders on my behalf.
Magpahinga ka muna kasi. Ayaw makinig. Sige nga, paano ka aalis sa lagay na yan?